Ayan guys, magandang madaling araw sa uh, ating lahat. Ayan o, two forty-five na guys, hindi pa kami nakakatulog. Ayan, gagatong pa rin kami hanggang ngayon. Titigilan namin ang gatong yan ay mga siguro mga alas kwatro pa.
Ang dilim.
Madilim nga.
Pangre.
Ayan guys. Samahan nyo kami sa aming paggagatong ng kopra.
Magupit kaya kay Nini mamaya. Halimbawa si Danso at ikaw ay ano ay
Ayan. Sobrang dilim ng ating kapaligiran guys. Oh.
pagtrabaho ko.
Saan natin Marites ang sakay ay?
Wala kaming makita maliban sa aming apoy.
Sakay kay Marites. Tapos, si Danso ay naka, ang bilis na
Ayan. Alas nuwebe na kasi kami nakapagatong kagabi guys.
Kung babata
Kaya ayan, hanggang ngayon two forty-five na may apoy
bumalik.
Ang di kay ihahatid pa dun.
pa rin ang aming
Saka pala ako magpapadala ng sako.
kopras.
Mm, para matagal na pag ano.
Ayan, hindi makita ang ang Four Marias.
Kayo sa unang
Ayan. May papakita ko sa inyo natutulog guys.
sa unang hapit ito ay ito kayo. Mga dala yun. Mga dala ng
Ayan. Ayan yung isa, naka, nakakulukbong ng jacket sa ulo. Ayan, nakahiga siya sa duyan. Ayan siya guys. Talukbong siya ng kanyang jacket. Tulog na tulog.
sa akin. Wala na
Hirap ng sitwasyon namin dito guys kapag kami nagkukopra. Sobrang dilim.
Padala mo na lang kay ipasakayin mo na rin si Tawasin. Kay Junior, abayaran na lang ang benta lang.
Ay, ay, mag, mag, ano pa yun? Mag-sundo pa ng parang tatlong sundo, malabo.
Ayan guys. Ang dilim ng paligid.
Ay, kaya ayaw niya magkapira. Ay, ang sakay ni Tawasin ay bago kaunta.
Di namin namamalayan. Baka may multo na.
Si Tawasin sa uling na.
Kwarenta, kaya laan yan.
Ayan. Sobrang dilim. Ayan guys, magagatong na ako.
Hindi mga isang sakuhan laan na ano.
Emily, pahawak. Magagatong ako. Gatalsikan yan. Mga dalawang gatong pa.
Hindi ka kita. <laughs> Ayan guys, ah, ang ganda. Tingnan nyo guys, oh, parang may nasusunog na tao. Ano kaya yun? Naaninaw nyo ba ang aking nakikita? Oh, di ba? Oh, di ba? Parang may nasusunog. Oh.
Yan, Mawala yan.
Mundo ba yan?
Ang ganda ng panaginip ko. Ako na may nagising sa samid ko.
<coughs> Ano panaginip?
In love daw ako.
<laughs> Hayop. Ay. <coughs>
<laughs> In love.
In love daw puro Maria.
<laughs> Ah, taga.